Ah, tingnan yung dumi. Ang problema nito sa sasakyan na to, matigas yung silinyador. Hindi ko alam kung bakit. Nagpalit kami ng cable, ganun pa rin. Tapos tiningnan ko rin yung line ng cable, yung pagkakakabit. Maayos naman. Anong tinanggal ko sa pagkakakabit dun sa may throttle na niya, body, malambot naman yung cable. Kaya check natin ngayon, subukan natin linisan yung kanyang throttle sa loob para baka dumidikit na yung kanyang ano, yung throttle para malinisan natin. Ito yung kanyang accelerator cable. Maayos naman yung pagkakakabit niya at wala namang damage. Yan, ito yung ating lilinisan kasi maano na eh, maganit, dumidikit yung kanyang throttle. Baka malamang marumi na to. Ito gagawin na natin itong ano, babaklasin lang natin itong kanyang cover, yung hose dito sa kanyang air filter. Tanggalin natin, tatanggalin din natin ito. Huwag niyo po akong ibabas kasi hindi naman talaga ako mekaniko. Nagme-mekanikoan lang. Ito yung feeling ko na madumi, kaya hindi naman masyadong ano to eh, hindi naman masyadong sensitive kasi hindi naman siya computer box, kaya kaya natin gawin. Salamat. Dikit eh. Terno.
Spray mo data, gulod.
Eh? Ah, tingnan yung dumi. Mapasok sa karburador. Oh. Sa kanyang EFI. Tarnak na mo. Bibikit ka rin eh.
Basal.
Eh? Ano, bako kayo din eh. Yan, tinanggal natin yung mga connection nitong lahat nito, yung cable, ito, tigas to. Yan, dumidikit yung loob dito sa throttle niya. Napakadumi. Kaya pagka inapakan mo, ang parang maganit, hindi siya kaagad-agad umaangat.
Kadumi. Tatlong din tornilyo lang tong nasa body niya, yung mismo throttle niya. Ito. Tingnan yung mga harang. Tanggal na. Hindi tanggal na. Tanggal na. Yan, lilinisan na natin. I-spray na natin ng WD-40. Wala tayong ano kasi, yung carburetor cleaner, kaya yun na lang ginamit natin. Yan, hanggang sa mawala lahat yung dumi dyan sa loob kasi malagkit na siya. Pagka pinipihit mo, dumidikit yung pinaka parang cover nung ano, throttle niya. Linisan lang natin yan hanggang sa maubos yung ano. Hindi ko na tinanggal kasi mabilis lang naman yan.
Kapag ka ganitong mga minor ano lang naman, mga sira or diferensya ng sasakyan, kaya naman nating gawin yan. Yung mga basic, ika nga. Kaya hindi na natin kailangan dalhin sa mechaniko para at least dito lang sa bahay kaya na natin gawin. Kaya kung ikaw ay driver o nagda-drive sa mga ibang sasakyan, kailangan marunong ka dun sa mga basic maintenance or yung ano, troubleshoot para in case na masiraan ka sa kalye, eh, kaya mo nang gawin.
King gulo.
Yan, malapit nang malinis yan. Konti na lang, isasalpak na. Ayan, nabasa naman yan. Yan. Lord mo ba?
Na.
Lord mo ba?
Kanya talagang tatalik.
Mm. Mm.
Ganyan.
Kailangan may hugot. Ano naman? Ayan nga. So, ayun. Ayos na yung ating Toyota Revo. Lumambot na yung kanyang silinyador at hindi na tayo mahihirapan bumiyahe.